Titigilan ba hindi? Sagot! Titigilan mo. Ha? Babae. Katrabaho. Eh, kamag-anak? Ha? Kamag-anak ka? Sagot! Kaibigan. Kapitbahay. Kapitbahay ka? Ha? Kamag-anak? Ha? Hmm. Anak na naman ito. Ikaw rin nahuli ko nung dati? Aba, ba't ayaw tigilan ito? Ba't ayaw tigilan? Ano yung unang? Ha? Ba't ayaw tigilan? Bakit ayaw tigilan?
Ako.
Ha? Ba't ayaw tigilan? Kailan yung titigilan ng babaeng ito? Ha? Kailan yung titigilan? Kailan? Kailan mo titigilan ng babaeng ito? Ha? Ikaw ba rin na naglalagay kay Mami Dory ng mga abutleg-butleg? Sagot! Ha? Tawagan mo si Mami Dory. Ha? Ikaw rin naglagay kay Mami Dora eh. Ha? Oh, ba't ayaw tigilan? Ikaw rin nagbibigay ng piklat. Ha? O, ba't ayaw tigilan? Ha? Ba't ayaw tigilan? Titigilan nyo na ba? Ha? Kailan? Kailan titigilan? Kailan? Sagot! Kailan titigilan? Kailan? Kailan titigilan? Kailan? Tanggalin mo yung nasa sa puso niya. Kailan? Kailan titigilan?
Eh, sumbat ka. Kanom kano ikatem data?
Kailan titigilan?
Ha?
Kailan?
Kanom nga ikaten?
Ha?
Ha? Kaano kano kano?
Kailan ka titigilan to?
Kano kano?
Kailan titigilan? Ha?
Agsaw ka.
Dahil sa lupa? Dahil sa lupa ba ito? Ha? Sa bukid? Ha? Gusto mo ang kinain? Sagot! Gusto mo ang kinain ang lupa ng, ni Mami Dora eh? Ha? Siya pa rin pala naglagay niya sa'yo?
Walang iba.
Wala. Sa atin talaga.
Oh. Sa, ano daw ang dahilan?
Inggit sa lupa. Hmm.
Yun, yung tsaka yun din.
Oo, parehas.
Yun yun din, oo.
Oo.
Kamag-anak yung isa, at saka yung ano, nandoon, yung matanda.
Tanggalin mo na yun kay Mami Dora eh. Ha? Napiklat-piklat na yan.
Yung isa,
Ano nilagay mo? Anong nilagay mo?
hindi mo mapapagod yan.
Hmm.
Hindi mapapagod.
Tagal mo.
Pakiramdaman ninyo yung kanyang ano ay.
Hmm? Upo dyan.
Mm.
O, tanggalin mo kay Mami Dora eh. Sige, tanggalin mo.
Ano?
Busin mo yan. Hindi ka na parusahan. Kamag-anak mo pala ito eh.
Pero ako parurusahan ko.
Hindi kayo mapapagod yan.
Hmm. May tubig naman tayo. Buhos na lang sa atin para magising. <laughs> Wala na. Sa tuhod niya, yung mitim-mitim.
Alam na alam mo ah. Ilan ba sila niyan? Ilan sila, Meng? Oh, sabi ko naman ba?
Yung asawa.
Ah.
Yung asawa.
Ay, ano ba yun? Isa pa.
Naramdaman mo, gumiginhawa.
Mm-hmm. Sumasakit ang kanyang,
Yung tusok.
alam mo yun.
Ikaw ayaw mo tumigil ah.
Yung tusok.
Oo. At, at saka,
Umaatake kasi sila ngayon.
mm, di ba nga sabi ko sa iyo nung, uh, uh, nung una, dumating ako dito, sarap, nung, nung umaano na eh, na-confirm na papunta na kayo dito.
Hmm.
Ano ko, biglang tusok na naman ng tusok.
Ikaw ba tumutusok sa kanya? Ha? We.
Mm.
Sagot! Hmm. Sinungaling ka pa eh.
Oo.
Ba't ka nagsisinungaling? Ha? Ba't ka sinungaling? Ayaw mo magsalita kasi kilala eh. Anak mo kasi.
Oo, eh, di ba nga nung unang din na ano mo, kung, si, kung sino ang umanandi, di ba hindi nagsasalita?
Hmm. Yeah. <laughs>
<laughs> Di ba? Hindi. <laughs>
Nawala na?
Mings, ako tutuldok na na.
Sige ba? Hindi ba ngayon? Upo na nga.
Di ba?
Alam ko naka-live.
Hindi, na-video lang yan.
Upo ka na to?
Huwag ninyo, huwag na ninyo i-upload ah, pag
Para sa mo.
Ay, hindi.
sa ano. Oh. Natatakot siya na pag, baka daw lalong anuhin niya.
Hindi, naka, naka-video lang to.
Mm.
Naka-video na naman.
Ah. Silyuhan na lang ninyo para hindi na siya maano. Ikukuhaan ko siya ng protection.
Hindi.
Okay.
Wala na.
Mm.
Sa kanya, sabi mo sa kanya, siya, siya na lang ang tanggalin lahat yung linagay dun sa kanya dito.
Oo mo muna to.
Kasi pag ano niya, bigla daw may tumutusok sa kanya din.
Wala na ba yan?
Sa dibdib.
Awanan? Ikat maminan. Ah? Apay madiyog sardong. Ah?
Ika mo amin, dito yung kabil na matito yung tigas tayo.
Apay madiyog sardong.
Ilocano rin kasi.
Ah?
Ilocano rin.
Gikat to. Ado yung kabil mo tubig?
Dito hindi yan, tipuso na.
Ah? Ah?
Tapuso na.
Ado yung kabil mo? Ado yung kabil mo? Ikatam jay yung kabil mo jay.
Yan tapuso na.
Ikatam.
Yan tapuso na. Ika tumamin.
Madikag sardong.
Ikita mama eh, ha?
Ah?
Yung dakdak na dito. Unti pa na.
Apay madikag sardong. Hmm.
Ha?
Kamag-anak. Panggap kita.
Nagtitiayam mo ita. Nagtitiayam mo. Ha? Apay di mo kayo tayo baga. Apay di mo kayo tayo baga. Ano yung nagtitiayam mo? Ha? Hindi na kayo tayo baga. Sika di dyan da dyan yanan. Ha? Nagtimati ayam mo itata. Sika di ada dyan Manila. Wine. Sika di nga main. Di ada dyan Manila. Hmm? Like ka tumamin dating kabil mo da, yan tapuso na. Kakaasay. Hmm. Ano? Like ka tumamin dating kabil mo tapuso na. Hindi kayo mapapagod. Kasi yung ano,
Tayo mo na.
gilitan mo na lang.
Gilitan mo na yan.
Gilitan mo na para ano na. Nagpapahirap.
Diyos ng ano yan. Diyos na pumupugot ng ibang Diyos na suwain. Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Puksain ng mga mangkukulam na ito. Sa ngalan ni Yahweh.
<laughs> Next siya.
Nervyos?
Next.
Opo.
Si Bayot. Bayot. Si Bayot. Bayot. Tatanggal natin ang pagkabayot.
Pero hindi niya matanggap na ano, ganun siya.
Sino?
Ayun. Oo, sinasabi niyang lalaking lalaki.
So, amoy na amoy ko nga eh.
Lalaki ako.
Paras kami yun, tapos hindi ko maaamoy. Indangan.
Ah?
Gulyasan.
<laughs>
Ano pa si Tatay ano? Mm-hmm.
Sinurbol niya talaga ni Arjuna, eh, no?
Patarday.
Hmm.
Sasun, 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 sasun. Satur arito tenet opera rotas. Pahinga ka na.
Ano na?
Balik.
<laughs> Hi!
Morning.
Sino,
Morning.
Sinurubol ko.
sino nag, di ba si Mengay kanina kay si Arjuna?
Inaway niyo. Ba't inaway niyo?
<laughs> Ano?
Ba't pinaiyak niyo yan?
<laughs> Diyan pala si Siete.
Ubus, ubus, ubus.
Inaaway niyo. Inaaway niyo.
Naikinig lang pala si Siyete. Arkangelis.
Ikaw na, sagot.
Sige, tama na pag nandito kami.